Yung dahon kakaiba. Hindi na nagkakaroon ng bunhok o yung mga nagpapakati doon sa mga manok. Yan, dahil ang gagaling ng itlog ng mga manok natin, oh, ang lalaki din kahit na mga native. So ito kasi siya, mommy's girl kasi ito. Kaya, hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay nandito na naman tayo sa aming manukan, kung saan meron akong isi-share sa inyo. Ito ay based lamang sa experience. Hindi ko rin ito nakikita sa Google. Ito yung pamamaraan na kung minsan marami ring mga nagko-comment, may mga nagtatanong kung ano bang pwedeng gawin dahil doon sa mga, yung mga makakati, kung tawagin sa Bisaya ay yung bunhok. Di ba? Merong ganyan na nangyayari na doon sa area ng pabahay ng manok, doon sa itlogan ng manok, yung mga manok mismo kusang umaalis na doon. Ayaw na nilang maglimlim dahil uh, doon sa ano, doon sa naging problema na gano'n na nangangati sila dahil doon sa mga insekto na nakakasama. Nangangati sila kaya umaalis sila doon sa mismong pugaran nila, doon sa pugad nila. So yun, tingnan natin, punta tayo doon sa mismong pugad. Pakita ko lang sa inyo kung ano yung pamamaraan na ginawa namin. Actually, itong pamamaraan na ito, marami na rin kaming ginawang pamamaraan noon. Gumamit na rin kami ng mga lemongrass, nilalagay doon sa pinakapugad. So yun, na-try na namin yan. O kaya nagpapausok na rin kami. So ganun pa rin, hindi pa rin nawawala. So itong pamamaraan na ito, na-try ito ng isang kapitbahay namin na kung saan yung bahay niya, doon sa baba, nandun rin yung mga manukan. So talagang doon na-realize niya na talagang pati sila nangangati dahil doon sa insekto na yun, kung tawagin sa amin ay bunhok. So ayun ang ginawa namin nila. Naglagay sila nitong ipapakita natin ngayon. Tara! So pakita natin. Nandito, dito sa mismong, nung unang pagdating ko, nung tiningnan ko rin itong pinakapugad, nagtaka rin ako. Nagtaka ko, bakit ito yung nilalagay? Parang kakaiba ito. Hindi siya yung tulad ng mga dayami na parang komportable na upuan ng manok. So ayan dito, tingnan natin. So ito yung pamamaraan namin. Pakita natin yung, ito yung itlogan. Ito, ito may manok kami naglimlim dito. Tapos ito may itlog dito. So pakita lang natin. So ayan, ito yung itlogan. So ayan, kung mapansin natin, ayan, yung dahon kakaiba. Hindi siya tulad ng usual. May mga nakikita tayo, madalas ng dahon dyan ay parang mga dayami ng palay, yung mga kogon, mga ganon yung itsura. Pero itong amin, ganyan. Dahil ito ay dahon ng marang. So ito, based sa observation namin, hindi na nagkakaroon ng bunhok kung tawagin sa Bisaya. O yung mga nagpapakati doon sa mga manok, yung mga maliliit na insekto na siyang dahilan kaya nangangati yung mga manok natin. Yung uh, minsan nagkakasakit na sila dahil doon. So ito, dahon ng marang ang nilagay dyan sa pugad. So ayan, kaya nagiging komportable yung manok dito na maglimlim. So ayan. So nandyan yung manok. So komportable sila mga itlog dito. So ayan, ito yung ginawa namang design namin ng aming pugad.
So ganyan lang, kahoy lang siya. Nasakto lang yung mga native na manok. Kasi yung mga manok namin dito, mga native, maliliit. So magkakasya lang sila dito. So ayan, ito, dahon ng marang. Ito wala pang itlog ito. So ayan. So medyo tinambayan ng sisiw kaya may mga pupo pero lilinisin yan. Papalitan din natin yan. So ayan. So ito kasi siya, mommy's girl kasi ito. Kaya, oh, ayan, tinuka ka tuloy ng nanay mo. So mommy's girl, tumatabi lagi dun sa nanay niya. So ayan, dito naman, ganun din. Papakita din natin dito. So ayan, papasilip ko lang din sa inyo. So ayan, ganun din dito. Ayan, nakamarang din at may mga itlog na rin. Yan, dahil ang gagaling ng itlog ng mga manok natin, oh, ang lalaki din kahit na mga native. Tsaka ang gaganda ng klase ng itlog. 'Di ba? Uh, at saka ang bibilis nila mga itlog. Kung mapansin natin lahat ito halos, isa lang lang natira na bakante. So ito, may itlog na rin ito. Ayan. So ayan, may itlog na rin ito at nakita ko kanina, nagsimula na maglimlim dito isang inahin. So ayan, meron din siyang dahon ng marang. So yun lang pala yung solusyon. Uh, ito ay based lamang sa experience namin. Hindi talaga ito, wala ito sa science, sa research. Nagre-research din ako, hindi ko nakikita ito. So di ko lang alam kung may mga nakakita nito sa Google. Basta ito yung ang napapansin natin na talagang napaka-effective dahil nga doon sa isang kapitbahay namin na naka-experience din ng maraming bunhok, yung mga makakate. So itong bunhok na term, ito ay Bisaya term ng insekto na makate. So yan yung uh, pamamaraan nila na ginaya rin namin matapos nilang, yun, bina, dito kasi sa amin sa probinsya, dito sa farming, sa pag-alaga ng mga manok, mga nag-alaga dito ng mga native chicken. So ganun lang, nagsishare lang din ng bawat idea, nagsishare lang din ng karanasan, kung ano yung mga kanilang ginagamit na pamamaraan, sinishare din nila dun sa bawat farmer, yung mga kapitbahay lang din, para uh, lahat kami nakakaalam dun sa technique na ginagamit din nila. So parang tayo lang din sa pagsishare natin dito ng mga ideas, yung mga naging experience namin, ganun lang din tayo. Dahil ito talaga ang talagang tradisyon ng mga farmers na uh, nagsishare ng bawat experience. Yung uh, pwede nating mai-share ay sinishare natin. So ito, uh, kung uh, meron tayong mga naging experience gumamit nito at uh, ganun pa rin, may bunhok pa rin o yung insekto pa rin, mag-comment lang din kayo para malaman din natin kung talagang um, totoo o hindi. Dahil uh, kami, based on experience namin, talagang gumagana siya. Kasi sumubok na kami ng mga lemongrass, mga tanglad, no? So sumubok na kami niyan, ganun pa rin. Kasi sabi noon, pagka lemongrass daw, hindi daw lumalapit yung insekto dahil dun sa amoy. So yun, sinubukan na rin yun, pero ganun pa rin, based sa experience din namin. Siguro sa iba, kung konti lang naman yung mga bunhok, yung mga ganong klaseng insekto, baka mag-work naman. Pero dito sa lugar namin, uh, madalas may ganong uh, sitwasyon na doon sa bahay ng manok, lalo na kung lumang bahay na ng manok, minsan pinamumugaran na ng ganong klaseng insekto. Ayan, naghanap kami ng solusyon. So ganun talaga dito sa farming, kapag meron tayong mga nasalubong na mga challenges, dahil minsan yan, challenge din yan eh. Lalo na kung may pabahay ka, tapos yung mga manok mo ayaw tumira doon, parang sayang naman yung effort mo na nagtayo ka pa ng pabahay, pero yung manok mo ayaw namang tumira doon.
So yun yung uh, ginawa naming ano, pamamaraan. So yan, naglagay kami ng mga dahon ng marang dyan. So far dito sa loob okay naman. So wala namang nagiging problema. At madalas naman ta- kasi talaga tinitirhan ng mga Bonhok ay itong pinaka uh, lubluban, yung mga pinakapugad ng mga inahing manok. So yun yung maganda kung mapansin natin, yung mga manok natin din, ayan, ang bibilis din mangitlog. Actually, actually siguro nasa isang buwan pa lang din ito, one to two months mga ganon. Uh, itong uh, pinaka kuha natin, itong pinaka fence natin at uh, itong pabahay ng manok. Pero ngayon nangingitlog na rin sila agad dahil doon sa mga ginagamit din namin na vitamins na King's Vita Plus. So ayun, nagbibigay kami ng King's Vita Plus dun sa mga uh, pagkain or inumin ng aming mga manok para mas lalo sila maging healthy. Lalo na ngayon na tag-ulan. So yun yung pamamaraan namin dahil uso, uso dito yung isa pang sakit, yung dungoy. No, dungoy kung tawagin dito, yun yung parang uh, hindi ko lang sure kung anong Tagalog ng dungoy, no? Pero yun yung madalas na nangyayari na nagkakaubusan yung mga manok dahil nagkakahawaan yun. Pag yung kapitbahay mo, nagkakadungoy yung manok nila, yung biglang na lang nanghina yung manok, biglang nalalaglag doon sa kanilang, uh, doon sa loob ng bahay nila. So yun yung tinatawag dito ng dungoy. So far, may nangyayaring ganun sa mga ilan dyan sa kapitbahay namin na medyo malayo konti. May ganun nangyayari. Pero uh, dito sa amin so far, hindi naman nakarating. So yun yung pinagpasalamat natin dahil dun sa uh, mga pamamaraan din natin na yun, sinishare din natin, namin sa inyo para kayo din maging alerto at pwede nyo ring subukan yung pamamaraan na ginagamit namin. So yun yung paggamit namin ng King's Vita Plus na vitamins. At kapag sinisipon, inuubo naman yung mga manok namin, yung Panamox Forte naman ang hinahalo namin sa tubig. So nabibili yan sa mga agrivet stores. At yung manok naman natin kapag uh, yun, ang pumapayat, so kapag, kailangan natin na purgahin yan. Worms to go naman yung ginagamit namin. So ayun, sana nakapulot kayo ng idea dito sa akin na share ngayon na uh, tips at itong mga pamamaraan namin. Ito, itong lahat ng mga nabanggit natin ay based lamang ito sa experience namin. So ayun, maraming maraming salamat po. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong lahat and happy farming po. Thank you po!